Wala. Wala siyang picture-picture ah. Yung anak ko lalaki naman, minsan.
C J!
Tawag ka ni tita oh. Tawag ka. Huwag kang magulo, huwag kang magpatugtog. Masakit sa tenga. Paluin kita. Isa. Mamaya na yan, pasalubong kay kuya yan.
Hmm.
Pasalubong mo to kay kuya.
Smile na daw, oh, you know, picture oh.
May videohan kita.
Bilis. Smile na yung maganda, yung magandang smile. Ayan, oh, bilis.
Yaw, yaw.
Oo, iilaw yan. Sige na, smile na, yung maganda.
Smile talaga ba?
Sige na, ayan na. Oh.
Pag sumakay ka ng bus, dito kay bababa oh.
One, two.
Ah.
Yan, kasi papa, hindi pumapasok to ng big bus.
Smile na ah.
Okay.
Mm.
Dahil yung tulay.
Nangili.
Sandali, sandali.
Mamaya hindi ka pa na-picturean eh.
May truck yata yan eh, kaya hindi sila
Tao.
Mm.
nagpapasok ng big bus.
Smile ka muna yung magandang smile mo. Bilis. Hmm? Wala na. Wala na pipicturean na tita.
No.
Yung Jollibee po, doon pa yun papasok?
Doon sa dulo, sa bandaron.
Ah, yung bus diretso?
No.
Oo, kaya lang yung mga minibus.
Ah, pero at least malapit. Amin, di ba?
No.
Eh kasi doon ang ano eh, ang palengke.
Ah,
Ku ku ka a u ku ka a.
<laughs> Nasa sa mood na yung picture.
kukuka ako.
Nasa manud, nasa mood kang magingay ah.
Ayusin mo pa yung maupuan sa Jollibee. <laughs>
Kamagulo.
Nis nis.
Ano nga alis, nagda-drive ako, paluin kita. Yaharang mo ito yung
Eh eh. Na bibi.
Saan ka na?
<laughs> Text na sa inyo.
Nagtago.
Oh.
Isa.
Nagtago na. Hindi, si C J.
Uh,
Paluin kita.
bata.
Bibi. Yaw da.
Picture na. Smile na yung maganda. Ay. <laughs> Yung maganda ah.
Pa-cute talaga, pa-cute.
A I.
Ah.
Ay, sige na.
Ka.
Oo, ganyan. Bilis.
Mm. Nagtago.
Tago ka naman.
Da du da yai.
Huwag magtatago ah.
E o o.
Huwag kang magulo. Paluin kita.
La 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 la.
Uwi kami sa Zamboanga mga third or fourth year.
Ano sa Zamboanga?
Opo. One week lang kasi magpa-flight ako August two.
Ami, ami, ami.
Oh.
Baby.
O ano ngayon si Bibe?
Nani, ya.
Huwag mong pakialaman yung ano, yung, yung pasalubong mo kay kuya mo, asan?
Bubong kay kuya yan.
Oh.
Nan.
O, sandali lang, umupo ka garo. Upo ka.
Huwag kang magpindot yan. Ah, pitikin ko yung kamay mo.
Mami, mami.
Oh.
Mami, mami, lubog. Iya.
Pasalubong mo. Ito. Tawagin mo mamaya si kuya mo.
Iya.
Oh, pasalubong ko kamo.
Oh.
Ah.
Oh, ito, lubog.
Hindi, naglaba rin kami kanina kaya ang daming labahin.
Dito na tayo?
Malapit na.
Ah.
Ano lang.
Nung isa nga, nung kailan dito? Baha din dito? Nabaha din dito?
Binaha kami dito ah,
Ulan?
Pumasok nga din sa amin.
dahil dahil yung ilog biyak.
Talaga? Mm.
Kaya nabaha kami first time.
First time lang ka, ano, nung isang araw?
Oo.
Wow, ayaw na tumigil, tumigil yung ulan, no?
First time ko nabaha. Hindi pa, hindi nga kami nababaha dito.
Diretso.
Nabaha kami dahil sa ilog. Pumutok yung ilog.
Ah, umapaw talaga.